Ayan po ang Mount Isarog. Ayan. Natakpan na ng ulap. Mount Isarog. Ito naman. Ayan. Mount Isarog. Oy.
Ito sabi mo may-ari ng lupa dito.
<laughs> Yan may-ari ng lupa dito. Lahat ng nakikita nyo, kanya yan. Yung hindi nyo nakikita, nakasangla yan.
Yun, akin yan lahat, oh.
Ay, yan, yan, lahat kanya yan, oh. Yung natatanaw nyo, kanya yan lahat. Pero yung hindi nyo nakikita, yun, nakasangla na yun.
Sangla na yun.
Oh.
Hindi ko pa natubos.
Hindi pa natubos. <laughs> Yan.
Yun, nakikita mo yung bahay doon sa may bundok, akin yun.
Ayan, yan, yung bundok na, may bayan doon sa taas, yun. Hindi lang makikita dito eh. Nakasangla kasi eh. May bayan sa bundok eh. Kaso, hindi mo makikita.